Kakain na naman? Yes! Dahil gutom na gutom tayo, napadayo pa nga tayo ng Tanza Cavite dahil meron tayong naririnig sa mga Etivac Boys na meron daw pinagkakaguluhan at trending na fried chicken dito sa Cavite. Biruin mo yun, sa halagang 35 pesos, makakabili ka na ng napakalaking fried chicken dito. At ito nga guys ang pinagkakaguluhan na Lexi B. Dito lamang yan guys sa Daang Amaya 3, Tanza, Cavite. Sa tapat lamang siya guys ng Tanza Specialist Medical Center at dito sa tapat ng Fortune King Hypermarket or sa gilid lang ng Pure Gold Tanza. Kung di mo pa rin makuha guys, i-Waze mo na lang or simply follow their official Facebook page for more information. Alam nyo ba guys na alas 9 pa lang ng umaga is ang dami ng tao na nag-aabang ng kanilang fried chicken dito. At dahil nga sa dami ng tao na nag-aabang dito, dinudumog talaga at pinipilahan itong fried chicken nila dito. Kaya nga naman si Kuya, hindi na yung isang kawali ang kanyang ginagamit. Ngayon guys, dalawang kawali na ang ginagamit nila sa pagluluto. Pero kahit dalawang kawali na ang ginagamit nila, kukulangin pa rin dahil sa dami ng tao na pumipila dito.
Kuya, kamusta kuya? Suki po ba kayo dito?
Kahapon lang kumain. Sarap, masarap yung manok. Saka only gravy. Sarap naman na. Parang ano, sulit.
Ito, bossing, maayos naman, masarap. Juicy.
Ano po kayo? Suki po ba kayo dito?
Opo, binabalik-balikan namin to. Kagabi, bumalik pa kami dito eh, gabi eh, kaso wala na, sold out na.
Dahil nga sa sobrang mura ng manok nila dito, iba-iba ang presyo ng kanilang manok dito per part. Pero ang pinakamura ay yung kanilang wing part at ang kanilang leg part. Sa halagang 35 pesos, is makakabili ka na sa murang halaga ng kanilang fried chicken dito. Kaya naman talagang dinadayo ito, gaya nga ng sabi ng may-ari.
Ayan po, so kami po ang Lexi B po, fried chicken. Here lang po sa Daang Amaya 3 po, tapat lang po ng Fortune King, tsaka mas malapit po sa Jollibee po, Tanza Cavite. So bali po yung pangalan po Lexi B po ay kinuha po namin siya sa pangalan po ng aming pamangkin po, anak po ng ate ko po. Then, ang pangalan po kasi niya is Calex po. So, Lexi po tawag po namin sa kanya. So, Lexi B po yung pinangalan namin sa fried chicken po namin. Ay, so meron po kami mga parts po. Yung by parts po namin, iba-iba pong presyo po nun sa abot kayang presyo po. Una po is ang wings po. Nagkakahalaga po siyang 35 po. Yung legs naman po, nagkakahalaga din po siyang 35 pesos. Yung thigh part po, nagkakahalaga din po siyang 45 pesos. Yung breast po ay nagkakahalaga po siya ng 55 pesos. Tapos po yung neck po namin ay nagkakahalaga po ng 18 pesos. Tapos pag mag-add po kayo ng rice, 12 pesos lang po. Ayan, so hello po, we are Lexi B po. We are encouraging all of you po na tikman at dayuhin po kami dito sa Daang Amaya 3 po, Tanza Cavite. Kung gusto niyo po ng manok na Kakaibang lasa na abot kaya. Dito lang po yung matatagpuan sa Daang Amaya 3 po, Tanza, Cavite.
Ang maganda dito sa fried chicken nila guys is lulutuin sa harap mo at mainit-init mo pa siyang matitikman dahil bagong luto. At higit sa lahat guys, naglumapaw sa sarap ang kanilang chicken dito dahil na rin siguro sa ibang klaseng pagmamarinate nila sa kanilang fried chicken na talaga naman tong binabalik-balikan. At higit sa lahat, unlimited gravy rin sila rito.
So yun na nga guys, andito tayo ngayon sa Tanza, Cavite at tumayo talaga tayo dito dahil dinayo natin yung Lexi B na dinadayo ng mga tao. Ito yung fried chicken na trending ngayon dito sa Tanza, Cavite. Kung makikita nyo nga guys, ayan, ang haba ng pila. No, alas 9 pa lang guys ng umaga, dinudumog na talaga at pinipilahan na to ng mga tao. So ayan o. So ano pang hinihintay nyo guys? Hindi natin palalagpasin na hindi natin matitikman ang pinagmamalaki nilang fried chicken dito sa Lexi B. So ano pa hinihintay nyo guys? Tara, tikman natin to.
Okay guys, dito tayo sa Lexi B Fried Chicken. Titikman natin yung chicken nila kung ano ba lasa kasi nagtitrending daw to ngayon dito sa Tanza. Yan. So meron akong in-order na legs. 35 pesos kasama na yung rice. Ayan. So tikman natin. Aray ko, medyo mainit kasi kakaluto lang.
Ano masabi sa...
In fairness, masarap yung chicken. Hindi siya yung usual, yung mga nalalasahan na natin previously. Hindi siya maalat. Sakto lang. Medyo manamis-namis. Yung gravy, medyo malabnaw. Sanay kasi ako sa malapot na gravy. Pero okay din yung gravy niya, malasa. Ayun. Tsaka, sana magkaroon sila ng only rice para sulit yung ano, yung manok. Kasi mura yung manok nila eh, 30 pesos lang. Meron ka ng manok sa kanin, di ba? So kung only rice, mas sulit yun. Tikman naman natin yung chicken ng Lexi B nang walang gravy. Oh, yun yan.
Sir, anong part yan?
Wing part. So yung wing part nila, 35 pesos din, may kasama ng rice. Kung yung Chooks to Go, masarap kahit walang sauce. Ang Lexi B, masarap kahit walang gravy.
So yun na nga guys, andito tayo at dinayo talaga natin itong Lexi B Fried Chicken dito guys sa Tanza, Cavite. So syempre hindi natin palalagpasin na hindi natin titikman ito. So ito nga guys, umorder tayo ng kanilang pizza na halagang 55 pesos nga lang guys. So kita mo naman guys, napakalaki. Biruin mo makakabili ka na sa ganung halaga ng fried chicken dito. Kumpara mo doon sa mga fast food na nagkakahalaga ng 99 pesos, 100 plus, pero yung manok nila napakaliit, di ba? So dito, di ba, napakalaki yung pizza yan. Oh. Kaya naman talaga dinudumog at dinadayo itong fried chicken na to. So syempre, tikman natin yan. Ayan, oh, medyo mainit-init pa guys. Ayan oh. Ano man yan oh.
Ang laki oh. Di ba? So perfect na perfect nila yung pagluto dito guys. Walang dugo. Usually kasi sa mga street food, nakainan natin iba, may mga dugo pa. So hindi pa nila nape-perfect yung pagluluto. Pero dito guys, kita mo naman. Mainit. Ayan oh. Walang dugo. Talagang perfect na perfect nila yung pagluluto. At higit sa lahat guys, only gravy dito. Ayan. Mahilig ka sa gravy, pwede mo ulamin tong gravy na to. Di ba? Magbaon ka ng isang kalderong kanin tapos ulamin mo lang yung gravy nila. Pero hindi sila only rice dito guys ha. Kung nabitin kayo sa only rice dahil sa laki ng fried chicken nila, pwede pa kayo umorder ng additional rice dito. So ayan, titikman na natin guys. Sarap. Sarap ng fried chicken nila. Oh. Malasa. Hindi ko na-expect na ganun kalasa yung loob. Akala ko kasi ano, usual fried chicken lang. Ang maganda dito sa fried chicken nila guys, crispy. Ayan oh. Crispy outside. At juicy inside. Ayan. Ngayon, samahan natin ng rice. Fried chicken. Ayan oh. Grabe, sarap guys.
Mapapakanin ka talaga.
Sarap. Panalo guys. Malasa. Sakto lang yung alat niya guys. Hindi siya yung sobrang alat. So maganda yung pagkakabreading nila dito guys. Ayan.
Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!